Kahapon ng madaling araw, October 28, 2024, bandang alas 2:50 ng madaling araw, ang 101.3 Birada FM team ay tumulong tayo sa isang binatilyong pinagsasaksak na may edad na 19 na gulang habang ito ay nakikipiesta sa Barangay Nabuhay, Uson, Masbate. Ang naturang biktima ay nakatira sa Sitio 5, Barangay Nabuhay, Uson, Masbate nang nagtamo ng pananaksak sa kaliwang bahagi ng katawan at agad naman itong dinala namin sa RHU Uson at sa tulong ni Punong Barangay Captain Maria Santos ay agad itong nakipag-ugnayan sa mga personnel ng RHU as mga nurse at midwife na naroon sa naturang opisina. Dumating rin ang MDRRMO team at ang Uson Police Station na nagpadala ng police investigator para sa tamang proseso. Sa ngayon, stable na ang kalagayan ng pasyente pero dahil sa masilan ang tama nito ay patuloy pa rin minomonitor ng mga doktor ang kalagayan ng naturang pasyente. Sa ngayon ay inaalam pa ang sanhi ng pananaksak sa binatilyo at minabuti ng Birada News FM na hindi pangalanan ang mga sangkot sa naturang insidente. Ayon sa pamilya ng biktima ay desidido silang kakasuhan ang naturang suspect sa pananaksak sa kanilang kapamilya. Mula na lang po dito sa bayan ng Uson, ako ang tagapagbalita, Weng Borinaga, 101.3 Birada News FM.